Ito ang nakakagulat, viral at trending ngayon sa mundo ng social media ang di umano'y balitang kahit anong pilit ninyong pagbanguhin ang inyong pangalan ay aalingaso pa rin ang tunay ninyong mga baho.
Hindi mo po tanong magsasasara ng Sir Content Sir Jonathan Sir Bongbong Marcos, Sir and Salvacion, Tambaloslos, First Lady Dolly Martin, George Garcia Cabinet Leader of the Coconut Organization.
Hindi na ninyo maluloko pa ang taong bayan dahil ang mga Pilipino sobrang gising na sa katotohanan.
Palagay ko mahirapan siya dahil dalawa ang senator, hindi niya kaya.
Mukhang may masisibak na naman na tila bilang na ang mga araw ni Secretary Jay Ruiz sa Presidential Communications Office at ayon pa sa kumpirmadong balita mula sa source ng politiko dot com ay humahanap na ang Malacanang sa posibleng kapalit ni Jay Ruiz na mas gusto raw kasi ni Pangulong Bongbong Marcos Junior na mas may alam pagdating sa management, particular na sa media operations.
White Lady ang Tambaloslos, papahiya muna sila. Ang ginawa nila kay Mayor Emily Guo, di pa ba ay na sila nakakulong? Kahit tuluran pa sila nasa leader ng lang kung maayos ang media ng bayan natin, hindi naman ganyan mangyayari. Ha, mabait naman sila. Tatalikod muna agad yung ba mabait? Ang bigas po talaga is po kayo sila sa pagkakakulong.
Noong February lang nang ma-appoint si Jay Ruiz bilang P C O chief, pero sunod-sunod na ang controversial agad ang bumabalot sa kanya at sa ahensya at ang pinakahuli ang panukala nitong higpitan ang accreditation requirements.
Dahil hindi naman po niya kayang gampanan ang kanyang tungkulin bilang Pangulo ng bansa. Wala naman po siyang sariling paninindigan, sunod-sunuran po siya sa mga tao lang